Mapagpalang araw sa inyong lahat. Panibagong araw, panibagong adventure. Guys, isang napaka-exciting na adventure ang isi-share ko ngayon, guys, dahil sasama akong mangisda kasama yung mga kapatid ko, si John TV Vlog at si Action ni Nelson. At may iba pa kaming kasama, si JP Amboy Vlog at si JR. Mega love shout out sa lahat. <laughs> Ito ang team namin, guys, mangingisda, team mangingisda. <laughs> Sana guys ay swertein po tayo. Maraming nandito sa dagat, oh. Maraming nag-a-adventure ngayon. Salamat naman po at medyo makulimlim ang panahon natin. Kaya tara na, abangan! Aw, hain na! Guys, dito tayo, kasama natin yung aming panganay na kapatid, si Aksyon ni Nelson, pasupport sa kanyang channel. Bago pa lamang siya sa YT. Tapos kasama din namin guys, yung pamangkin namin na anak ni John TV Vlog, si Jan Jan. Ang dami ng mga mag-a-adventure ngayon guys. O ayan, pero hindi namin kasama yung doon. Mamimingwit sila. Yung mga kasamahan ko guys, ito lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, pang-pito ako dito. Sana ay swertein po tayo. Dahil maglalambat po kami guys. Wow, ang cute ng seahorse guys. Oh, ayan, ayan. Oh, oh, ang cute. Ayan. Ayan. Pwede siyang mahawakan guys. Ayan, lumalangoy yung seahorse. Ayan, oh. Ayan, ay. <laughs> Oh, ang cute ng seahorse na to. Ayan, maamo siya. Ayan, ah. Oh, cute. Ayos. Hindi mainit ang panahon sa amin guys kasi maulan. Dalawang bangka po kami. Ay, unin ano na, sorry, sorry guys, sorry. Maglalambat at kung ano pang adventure. Ayan, oh, may namimingwit. Hala. Okay, pakakawalan ko yung ano na to. Yung maamong seahorse. Bye, seahorse! Bye! Ayan. Ayan na siya.
Giana, rihiya. Napakaamo nung seahorse na yan.
Aga-aga pa nag-inom yan sit nga pasayan.
Ayan si JP Amboy.
Kuan.
Kasi si George TV, Idol JR. Nandoon sina John TV Vlog at si Action ni Nelson. Ayan, sa isang bangka. Hala, ayos din mag-fishing dito, oh. Kanina nakita ko. Nakahuli na yan. Ay, okay gad la daman duduha it kawil, oh, yadto man. Ura-ura na la it. Abangan, guys. Sa mapapansin natin, guys, talagang madalang ang mga isda. Nako. Ang unang adventure ko ngayong November, guys, ito. Ayan. Madalang. Halos wala akong makitang isda dito. Nako, paano na yung paglambat natin? Sana swertein tayo. Ayan. Tingnan nga natin. Dito pa rin po tayo sa ating favorite spot, Barangay Punta Maria, Borongan City, Eastern Samar. Yun. Napla Islet, nandito tayo sa Napla Islet. May mga namimingwit dyan, oh. Tapos dito naman, yung team namin, naglalambat. Ayan sila. Umulan kanina, guys, pero, guys, matindi pa rin ang sikat ng araw. Kaya ito. Okay. Malakas ang sikat ng araw. Kanina habang umuulan, nako, malakas pa rin ang sikat ng araw. Guys, first adventure sa buwan ng November. Welcome, November. So, ayan. Ay, ano kaya kung parang napapalayo na ako sa kanila, guys. May-ada hin pundo, ginpunduhan, en? Aw, napapalayo na ako, guys. <laughs> Ganito po sa amin. Kanina lang umulan. Makulimlim, tapos umulan. Tapos ngayon na naman, bigla lang malakas ang sikat ni Haring Araw.
Hinap na ni mga camera?
A few moments later.
First adventure, paglalambat. Hindi po tayo swinerte, guys. Kaya naman po, maghahanap na lang po tayo ng ibang mauulam. Hindi man tayo swinerte sa pangingisda. Susubukan ko po dito sa mudcrabhunting naman po tayo. Sana guys ay panoorin nyo ang aking video kahit hindi palagi nagsasuccessful, may mga oras talaga na buklo, hindi palagi ang oras sa maganda ang performance natin. Minsan maraming biyaya, minsan naman buklo, kaya subukan natin ang iba. Welcome everyone to our mudcrabhunting. Dito guys, sa spot na to, malapit tayo sa mga nipa palm tree. Ayan guys, nakakita ako ng butas. Sana naman sa butas na ito guys ay may laman. Subukan natin. No harm in trying. Yun ang lalim ng butas. At guys, parang may nararamdaman ako. Ay guys, oh. May gumaganyan, oh.
Tingnan nyo guys, oh. May laman guys. Dapat maingat tayo guys. Ayan. Tingnan natin, dadalhin natin. Yan, nakikita ko na yung ano niya. Ano bang tawag <laughs> doon sa bagol? Sa kanyang likod. <laughs> Yung likuran. Guys, may nakikita na akong portion. Ano na natin. Ito, oh. Ilay. Ano? Ingat tayo guys. Baka tayo masindi. Ay! Hirap naman guys. Ito ha? Yung pangsungkit ko ang iaano ko guys. Ayan! Ayan na guys, oh! Ayan! Ayan! Ah, pinapawisan na ako guys. Oh, ayan, nakikita nyo guys. Uy, picture. Guys, salamat naman sa ating mahal na Panginoon, oh. Successful. Pinawisan po ako sa kakukuha nito. Guys, pero guys, oh, ayan, tingnan nyo guys, oh. Meron na tayong, ingat lang po tayo. Ito guys, oh. Hello guys, ang laki. Titingnan natin kung lalaki ba ito o babae. Tingnan natin. Ay. Ito oh. Mabigat siya guys. Ito oh guys. Tingnan natin kung lalaki ba o babae. Ah, lalaki pala guys kasi maiksi lang yung kanyang ano, bahag kung tawagin sa amin, guys. Ito. Ito oh guys. Ang laki ng kanyang panipit. Pero alam nyo guys, oh, yung kanyang isang panipit na ito ay putol na. Yun. Ay, salamat naman at naku, naku. Itali natin. Itatali na natin ngayon guys. Ngayon naman guys ay itatali ko na po yung alimangong nahuli ko. Okay? Dapat level yung lugar. Ulo, baka kagatin ako nito. Sige, madulas, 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 madulas. Ito yung ano, pantali ko guys. Ngayon naman po ay tatali ko na ang aking nahuling alimango. Sa pagtali guys, gagawa muna tayo ng isang buhol. Ito. Tingnan muna.
Ang laki naman ng huli ko. Ay, hay, hay, hay. Ay, naku, nakakatakot. Madulas, madulas, madulas ever. Ito na guys, oh. Itinatali ko na po guys. Ito. Sa pagtatali nito, pagkatapos gumawa ng isang buhol, aanuhin mo na yan guys. Dito. Yan. Mahirap ang pagtali ngayon guys kasi masyadong madulas po. Tapos ito naman, ano natin dito sa likuran. Yan. Pero dapat masikip yan. Ito, na hindi makawala. Para hindi tayo masipit. Nako guys. Yan, we're done. Ito na po at huhugasan ko na po kasi masyadong madulas ever. I'm so happy guys.
A few moments later.
Okay guys, narito na po ang nahuli natin. May dalawa po akong nahuli. Guys, sorry kung yung isa hindi ko nakunan ng video kasi po lubat na po ang camera natin. Isa lang po ang na-videohan ko. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon sa biyayang kanyang ipinagkaloob. Hindi man tayo swinerte sa ating paglalambat dito sa mudcrabhunting, nakakuha naman po tayo, nakahuli naman po tayo ng dalawa. Abangan guys ang ating mga pa-shoutout.
Hindi ko na kailangan ng pag-ibig. Pagod na ako sa kakaisip. Bakit ba kay hirap ng tadhana? Bakit kay sakit ang umasa? Oh, pag-ibig, bakit ba hindi ka parehas? Oh, pag-ibig, bakit kay lupit mo sa akin? Ano bang nagawa? Ako ba ay sinumpa? Bakit ba bigla kang nagbago? Bakit ba bigla kang naglaho? Kahit na ayaw ko nang isipin, pero kailangang tanggapin. Oh, pag-ibig, bakit ba hindi ka parehas?
Dumako naman po tayo sa ating mga pa-shoutout. Ako po ay Pusong nagpapasalamat sa lahat ng taga-suporta ng ating YouTube channel sa dako ng mundong ito. Sa lahat ng mga nanonood ng aking videos na tinatapos at hindi nag-skip ng ads, mega love shoutout at thank you so much. Sa mga silent viewers natin dyan, maraming salamat po. Sa lahat ng mga super chatters natin, maraming salamat po at pasupport ng kani-kanilang mga channel.
Bakit ba ganito ang pag-ibig? Bakit ba hindi pantay-pantay ang pagpili?
Isaac Ardhani, Anderson GS Gameplay, Tesahari Channel, Dunya Bang Jules, The Indica Games, Anuan Suji, Minaya Kachana Kahuson, Jagdish, Mistisang Pinay.
Tao rin naman ako ha, na may puso, nasasaktan.
Sa mga minamahal nating mga members, salamat po sa tiwala at pasupport po sa kani-kanilang mga channel. Isaac Ardhani, Camelia, Gemaline Pahayahay, Juju, Hazel Sam, Anderson GS Gameplay, Dunya Bang Jules, Lion Girl. At pasupport na rin po sa dalawa kong kapatid dito sa YT, Action ni Nelson at John TV Vlog. Pasupport din po sa iba pa nating kapatid dito sa YT World, Altom's Channel, of Fishing, Kayari Vlogs, Linon's Fishing Adventure, Maninel Vlog, Tuti Palumo, Explore Everything PH, MMT Mix Vlog, Ronnie Mix Vlog, Bert Window, CC Blessmac Mix Vlog, Sparky Bulana Vlogs, Sir Tumpi, Poigo, at sa magkapatid na walang sawang sumusuporta sa ating munting channel, Rinan Fishing Adventure at Rocky Square Fishing at sa kanyang anak na si Kasisi Dracma, at pa-shoutout na rin sa lahat ng mga taga-Barangay Lipa, Ani Northern Samar.
Hindi ko na kailangan ng pag-ibig.
Mega love shoutout, Excalibur Mix Vlog, Robert Gayo, Anthony Dumandan, Pressy Vlogs, Lumaga Vlog, Rhea D, At Esther Vlog, Kalikasan Vlog, Waray Vlog, Sagay Adventure from Western Samar, Luz Lau TV, Ronnie Mix Vlog, Marasigan Channel, Shining G, si Rob 20.
Pagod na ako sa kakaisip. Bakit ba kay hirap ng tadhana? Bakit ang umasa? Pag-ibig.
At guys, kung nais mo may sali sa ating pa-shoutout, pa-comment na lang po sa ating comment box below. Love you all guys! Stay safe!